Hello, hello mga mare! Welcome back na naman sa ating for today's video vlog. Eto nga at malapit na naman ang pasukan ng ating mga kiddos. Sa mga hindi pa nakakabili ng mga gamit dyan ay tara na at mamili na tayo mga mare. Habang hindi pa dumadagsa ang mga mamimili. Ano pa bang inaantay natin mga mare dahil ilang araw na lang ay may pasok na. Eto nga at sinama ko nga ang aking dalawang Junakis para makapili sila ng kanilang mga gagamitin sa school. Bihira lang din naman silang lumabas kaya sinama ko na rin sila sa pagbili ng kanilang mga gamit. Dito nga kami ngayon napadpad mga mare sa five seven eight. Katapat lang din naman to ng one six seven mga mare. Dito kasi mga mare ay hindi masyadong siksikan. Marami rin naman mga gamit na pwede mong pagpilian. Mura lang din naman ang mga bilihin dito at siguradong kayang-kaya ng ating mga budget. Dalawang basket nga ang kinuha ni ate dahil tig-isa nga silang dalawa ng kapatid niya. Dahil silang dalawa na lang ang mamimili ng gamit nila. Tuwang-tuwa ang aking kiyang oh. O ano, hindi mo alam kung anong pipiliin mo no. Dahil nga first time niyang bumili, hindi niya alam kung anong pipiliin niya. Sobrang dami naman kasi talaga ng pagpipilian mga mare. Kahit sinong bata talaga ay magugulo ang utak. Eto nga at sa color na kami napadpad. Sa dami rin kasi na magagandang color ay napakahirap rin talagang pumili. Kaya nga hinahayaan ko na lang sila kung ano yung mga gustong piliin nila. O ano, sure ka na ba dyan? Nalibot na nga yata lahat namin ng mga school supplies dito mga mare. Buti na lang talaga hindi masyadong matao dahil makakapili talaga sila ng mga gusto nilang bilhin.
Sana all.
Naaalala ko pa nga na nag-aaral pa ako, wala pang ganitong bilihan ng mga school supply. Ang meron pa lang noon ay Merriam and Webster. At saka yung favorite kong binibilhan yung Liza. Kapangalan ko kasi yun kaya dun ako lagi bumibili. Napakaliit lang ng store na yon pero lahat naman ng mga gamit at school supply ay nandoon. Hindi na nga ako sinasamahan ng nanay ko noon mamili dahil nadadaanan din naman namin yun pag pumupunta kami ng palengke. Kaya ako na lang din ang bumibili ng mga gamit ko noon nag-aaral pa ako. Nakakamiss kaya talaga yung mga panahon noon dahil napakamura lang talaga ng mga bilihin. Naalala ko nga noon, isang libo lang ang binibigay sa akin ng nanay kong budget pambili ng aking school supply. Masama pa loob ng nanay ko noon ha pag nagbibigay. Pero lahat ng mga gamit nabibili ko na. As in talagang kompleto na. May bag, may sapatos, may notebook, ballpen, papel, at kung ano-ano pa. Eh ngayon, saan ba aabot ang isang libo natin mga mare? Nako, baka sa bag lang at sapatos, kulang pa. Ay nako, grabe talaga ang bilihin, napakamamahal na. Buti na lang talaga at dalawang anak lang ang naisipan kong gawin mga mare. Buti na nga lang at nakapag-control tayo sa paggawa ng mga anak mga mare. Dahil swak na swak talaga ang dalawang anak natin sa ating budget for today's video. Sa wakas at nakapila na nga sila sa counter. Natapos na rin sila makapili ng mga gagamitin nila sa school. Hala, magkano na naman kaya aabutin ang babayaran ko nito? Basta ang mahalaga lang sa amin mga anak ay pag-igihan nyo ang inyong mga pag-aaral na makapagtapos kayo at matupad nyo lahat ng mga pangarap nyo sa buhay. Buti pa si Master Toyo nyo, patayo-tayo lang dun sa likod oh.
Wow, sarap buhay, kalmado lang, patayo-tayo lang. Hanggang dito na lang ulit ang aking vlog mga mare. Maraming salamat sa pagsama. At syempre maraming maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga vlog. Bye-bye!